So yan ang mga kabilog for today's videos. Ayan, so naglagay tayo ng sili, tapos sibuyas and kamatis. Ayan, so magkukusido tayo ng isda. Ayan, nilagyan din tayo ng luya mga gar. Ayan, so konting tubig lang guys. Ayan, napakasarap nito guys. Sinabawan na buraw. Ayan, shout out sa mga viewers natin dyan. Ayan, yung buraw, ilang piraso. So 150, apat na piraso, napakamahal guys.
What?
Dito sa Maynila namin mga gar. Ayan, ganyan yung itsura ng buraw. So sabawan natin. Ayan, nilagay ko na nga isa-isang buraw guys. Ayan. So para masarap ang sabaw. Ito sa amin, napakasarap nito pag press na press sa huli. Sa Bicol guys, sa Sorsogon, sa Bulan. Ayan. Dito sa Maynila, medyo ano na, frozen na. Kaya mas masarap pa rin yung huli na galing sa dagat talaga, probinsya.
Nice!
Yung fresh na fresh pa, tapos niluto mo, matamis-tamis pa yung lasa. Ayan, so ayan, hinalukay na natin dyan. Ayan, kinugay-kugay, mga minekos-mekos na. Saka mamaya, ang sarap ng sabaw nito. Ayan, nilagyan na natin ng asin. Ayan. Tapos magic sarap para masarap ang higop ng sabaw. Ayan. Kusido yan guys. So lagyan natin ng kalamansi mamaya. Ganyan lang tayo ka-basic magluto ng sinabawang buraw, kumbaga sa Bicol. Ayan yung pangalan ng isda na yan. Nakailang ano na tayo dyan, luto niyan. So masarap yan pag kusido. Diba? Masarap maghigop ng sabaw niyan. So pakuluan lang natin ng mga kalahating oras para medyo masarap ang luto natin mga gar. Ayan, shout out sa mga viewers natin, sa mga taga Bicol and sa mga taga South to North. Ayan, shout out sa inyo. Sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, sa viewers natin. Ayan. Pa-like, share, and follow naman ang ating page mga gar. Ayan, nilagyan na rin natin ng pichay para medyo masarap ang sabaw niyan. Ayan o. Diba? So pichay muna and yan, medyo pinaganda-ganda rin natin konti yung pichay niya mga gar. Napakasarap nito.
Wow.
Ang higop ng sabaw natin. Ubos na naman ito yung tirang kanin. Diba? Ganun lang tayo magsabaw guys. Napakabilis lang naluto na to. Kung makikita nyo, sundan nyo lang pagluto ko, napakasarap nito.
Diba? Lagyan mo lang ng Magic Sarap, asin, kung may bitsin ka dyan, pwede, ayan, oh. So kumukulo na. Ayan, kung makikita mo, yan na yan, nilagay ko na ano, kalamansi, pero dinisplay ko lang muna kasi mamaya na yan ilalagay dyan. So pagka tapos na magkulo, tapos pag pinatay mo na yung lutuan mo or pag sa uling naman, alisin mo sa ano, apoy kasi hindi siya nunuot yung sarap ng kalamansi.
Wow.
Ayan oh, makikita mo naman oh, 'di ba pinatay ko na siya. So yan, ayan, nilagay ko na yung kalamansi para medyo mapasarap yung higop ng sabaw na buraw, kusido. 'Di ba? Ganun lang kasarap ang luto natin, guys. Oh, 'di ba? So hinalukay ulit natin. So titikman natin kung gaano kasarap 'yan. Sarap ng sabaw. So yan, pampagatas yan mga gar. Ayan, so kumain na tayo. Makita mo naman, sarap ng kain ni Kabilogs, 'di ba? So ganun tayo ka-basic magluto. Ubos na naman ang ating luto dyan. So yun lang naman. Thank you and God bless sa mga viewers natin. Ingat kayo lagi. So thank you. Bye bye po.